Caught in aksyon ang malapitang pamamaril sa isang negosyante sa Bulacan.
Nakaligtas ang biktima pero ilang buwan siyang nagtago at nagpanggap na patay na para maituro ang mga nagtangka sa kanyang buhay. Umaaksyon si Marlene Alcaide.
Sa kuha ng CCTV sa tindahan na ito sa Bulacan noong Enero, makikitang pabalik-balik ang lalaking nakasombrero. Una, bumili siya ng soft drinks. Maya-maya, bumalik siya para naman bumili ng chichirya. Habang kumukuha ng panukli ang tindera, bigla siyang pinagbabaril ng customer. Maswerteng nabuhay ang 53 anyos na biktima matapos tumagos sa mababaw na parte ng kanyang mukha ang bala at lumabas sa gilid ng batok.
Ay, hindi naman po ng surgery, maganda ang pagkakaano.
Pero ilang buwang nagtago ang nagpanggap na patay ang negosyante.
Binabalikan pa ako dun eh. May ano pa sila na kino-confirm talaga kung patay na ako. Kasi baka hindi pa pulang bayad nila sa nag-utos. Tapos pati sa mga anak ko pala tinetext, tinachat. Kino-confirm nila ang kung ano ang ano ko, lagay ko.
Ngayong malakas na siya, lumapit siya sa NBI para mapanagot ang nasa likod ng krimen. Hinala niya may kaugnayan sa negosyo ang motibo sa krimen.
Bumabalik-balik po doon eh sa lugar namin. Kaya kailangan kong magtago. Eh, talagang ang puntirya nila, patayin ako para hindi na makabayad ng utang. Mahuli lang po sana yung gumawa ng magsalita. Maawa naman sila sa akin, wala akong kasalanan sa kanila. Sila ay tinulungan ko. Tapos ang buhay ko pa ang gusto nilang kapalit.
Ayon sa NBI, bukod sa gunman, may dalawa pang kasabwat sa krimen. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang mastermind ng grupo. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5.